ICE Seguerra, tatalikuran nga ba ang TVJ at Eat Bulaga? Magandang araw, mga kaibigan. Nangyayari ngayon ang isang makabuluhang pagkakataon na pag-usapan natin ang kamakailang pahayag ni Ice Seguerra ukol sa kanyang hindi paggi-guest sa Tahanang Pinakamasaya ng GMA7. Isa si Ice Seguerra sa mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz, at sa kanyang mga salita, mas mabubuksan natin ang kanyang puso at damdamin ukol sa mga kaganapan sa kanyang career. Sa isang mabilis na sagot, nagbigay ng pangunawa si Ice Seguerra sa mga manunood kung bakit niya tinanggihan ang pagiging guest sa Tahanang Pinakamasaya. Walang bahid ng galit o sama ng loob, bagkus ay isang simpleng pahayag ng kanyang personal na hindi pagkakakomportable. Ipinahayag niya ang kanyang respeto sa mga host ng Tape Incorporated. At binigyang diin sa maliit na industriya ng showbiz na mahirap magkaroon ng kaaway. Nagbigay pugay si Ice Seguerra sa kanyang mga naging kasamahan sa Eat Bulaga. At ipinahayag ang kahalagahan ng mga nabuong relasyon. Sa isang industriya kung saan ang mga pag-aaway ay karaniwan, ipinaliwanag ni Ice kung paano nagtagumpay ang Eat Bulaga team na mapanatili ang kanilang ugnayan sa kabila ng paglipas ng panahon. Ibinahagi rin niya kung paano siya tinuruan ng mga ito sa mga bagay ukol sa buhay, pagkakaibigan, at relasyon. Sa pagpapakita ng kanyang matibay na paninindigan, inamin ni Ice na hindi niya kayang tapatan ang Eat Bulaga na pinanggalingan niya mula sa TVJ. Bagamat inaalok siyang maging bahagi ng iba't ibang programa, patuloy niyang iniwasan ang ideya ng pagiging guest sa ibang show. Pinasalamatan niya ang Eat Bulaga team sa kanilang patuloy na paniniwala sa kanyang kakayahan at sa mga aral na natutunan niya mula sa kanila. Sa kabuuan, ipinahayag ni Ice ang kanyang positibong perspektibo sa paglipat ng Tahanang Pinakamasaya sa GMA7 at pagtataguyod na magkaroon ito ng sariling identity. Iniisa-isa niya ang kahalagahan ng pag-move on at pag-usbong ng bagong simula para sa lahat ng sangkot. Sa kanyang pananaw, ito ay hindi lamang paglisan, kundi pagbigay daan sa pag-usbong at pag-unlad ng bawat isa. Sa paglalakbay natin ngayon sa mga pahayag at damdamin ni Ice Seguerra, napagtanto natin ang halaga ng pagbibigay pugay sa mga karanasan at relasyon na nagbukas ng pinto sa kanyang kaharian sa showbiz. Ang kanyang tapang na itangi ang sarili sa gitna ng industriyang laging handang magbago ay nagpapakita ng kanyang integridad at pagpapahalaga sa sarili.
Sa bawat salita ni Ice, nabubukas ang pag-unlad, at ang kanyang pasasalamat sa Eat Bulaga team ay isang pag-alaala sa kahalagahan ng mga taong nagtuturo sa atin ng mga bagay ukol sa buhay at pag-usbong. Naway maging inspirasyon ang kanyang kwento para sa ating lahat na ipaglaban ang ating prinsipyo at manatili sa landas ng integridad. At doon natin natapos ang isang kahangahangang kwento mula kay Ice Seguerra. Salamat sa pagtutok, mga kaibigan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang kwento at eksklusibong panayam. Abangan ang susunod na mga nilalaman at kwento dito sa ating channel. Maraming salamat ulit, at hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi.